Guys, nalaag mi diri sa bukid, guys. Susad kaayo ang akong mga tanom na nga matay, way bu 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 bu. La, namatay ang biyabas dot. Namatay ang biyabas nga gikan lang Mark. Di naman ni mabuhi. No, ang gikan sa Carmen dot nangamatay. Wala mo gutay nga hidot. Pero ang katong naa sa kuan kay nabuhi siya dot.
Uy, pang
Nabuhi dito ang diri kay patay.
Namatay lagi sili.
Luya ani oy. Ayan guys, nangamatay guys. Tanawa ang akong mga sili guys. Namatay pud ang sili na namungingi siya sa bunga guys, pero namatay gid ang punuan guys. Oh, tanawa.
Nilakan.
Nahinog. So, si Dadot guys kay maghaling siya. Dong, gait kuan dong be magkausag tubig. Luya sa tong. Hala, my God! Amazing! Ang akong kamuting kahoy gitanom kay nanurok na.
Asa ba?
La.